So ayan po mga kasari, kakarating lang natin. Ayan po ang ating napamili. Ayan, limang karton na alak, uh, apat na karton na alak, and dalawang karton na groceries. Ayan. So, limang plastic na chichirya at isang sakong asin. So, yun lang po ang aking napamili worth sixteen K plus po mga kasari. Ayan. So, yung Tanduay po mga kasari, update ko po sa inyo kung magkano na po ang aking presyuhan.
Hello po mga kasari! Welcome back again sa ating munting channel and uh, good morning po sa inyong lahat po mga kasari. At please po mga kasari, don't forget to subscribe, like and share and comment and click the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga bagong upload. So, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat mga kasari. For today's video ay mag-haul and pricing po tayo ng ating mga pinamili na mga groceries mga kasari. So, um, kahapon wala tayong upload kasi nahirapan po akong mag-vlog po mga kasari kasi lagi pong may uh, nagpa-sounds po ang ating kapitbahay. So, baka, baka po mga kasari ay makapiright po tayo at gusto ko sanang mag-live kaso uh, hindi pwede kasi uh, araw-araw po mayroon pong sounds po ang ating kapitbahay. So, ang, pag ang pagbablog ko po ngayon mga kasari ay timing po kung <laughs> aalis po ang ating kapitbahay. So, saka na ako magpa-vlog kasi um, yung sounds po ay papatayin niya po mga kasari kapag siya ay umalis. So, um, yun po ay tiniming ko po mga kasari na makapag-vlog at para hindi po tayo makapiright ng sounds. Ayan. So, for this video mga kasari ay mag-haul tayo kasi marami na pong nagmahal na mga produkto. Lalong-lalo na po sa itlog. Grabe ang pagtaas ng presyo mga kasari sa asukal. Grabe. Napakataas na po ang presyuhan ng bilihin natin ngayon. So, sa worth na sixteen K plus po ang ating napamili mga kasari, ang kunti na lang kasi napakamahal po ang bilihin natin ngayon po mga kasari. So, ayan po mga kasari, abangan nyo po ang aking pag-haul and pricing. So, so abangan nyo po mga kasari ang ating haul and pricing. So, bago po ang lahat po mga kasari, pasok intro!
So ayan po mga kasari, mayroon po tayong so, uh, champion. Anim na, ba, uh, anim na bar. Bintahan natin ay eight pesos. Yung kala po ay eight pesos. Yung surf powder ay nine pesos. So yung Kingma po mga kasari ay six pesos na po ang ating bintahan per pares. Kasari, ang ating Sunsilk ay eight na po ang bintahan. Sunsilk Pink, eight din. Palmolive Pink is eight. So yun po ang ating bintahan. So ang ano mga kasali, kasari, Wapilo is thirteen pesos. Isang dosina po yan mga kasari. Sa Cream Silk Keratin is nine. Ayan. Isang tie. So isang tie na Downy. Ang bintahan po natin ay eight pesos. Um, twelve pieces na crispy mix. Ang bintahan po natin ay seventeen pesos. Ayan. Kasi mahal na po ngayon mga kasari. So yung kalchis na, natin is thirteen pesos. Anim na piraso lang po yan mga kasari. So yung tissue natin is thirteen pesos. Yan, thirteen pesos ang ating bintahan. So sa lollipop po mga kasari is tatlo singko. Sa super stick, stick O, tatlo singko din ang ating bintahan. Ayan, tatlong bote po ang aking kinuha po mga kasari. So sa kwitsaw po natin mga kasari, um, twelve pieces po yan. So ang bintahan ko po ay eleven pesos. Ayan. So yung cobra natin is twenty-nine. Limang piraso lang po ang aking kinuha mga kasari. Ayan, limang piraso. So snowball is tatlo singko. Sa E Q Large X L, uh, X L thirteen pesos. Sa Sweet Bee, uh, Lampin is ten pesos ang ating bintahan.
So ayan po mga kasari, ang mask po natin is five pesos po ang ating bintahan. Ayan. Kunti lang po ang aking kinuha mga kasari kasi hindi na po mabinta yung mask po dito. Minsan lang po may naghanap. Ayan. So yung kutsisan po natin mga kasari ay isang kilo one thirty po ang puhunan. So ang bintahan po natin bawat piraso is fifteen pesos isa. Yung birds tree natin mga kasari, ayan, twelve pesos na kasi mahal na po ang puhunan ng birds tree. Ayan, uh, limang tie po yan mga kasari. So twelve pesos, yung energy natin is ten pesos. Ayan, pareho lang pong presyo mga kasari. Yung swak natin is thirteen. Yung Kopiko Blanca natin is ten. Yung Milo natin is ten. So, hindi po ako nagpatong ng malaki mga kasari kasi matagal pong mabinta po mga kasari. Ayan, so ito pong aking paraan para madaling mabinta. Ayan, kahit konting tubo okay na po.
So, ayan po mga kasari, ang bintahan po natin sa itlog is ten pesos. Ayan. So, kunti lang po ang aking ginansya po dyan mga kasari kasi mahal po ang itlog. two fifty na po ang puhunan per three. So, yung sugar po natin mga kasari is seventy-six na po ang kilo. Ayan. So, ang bintahan ko po is twenty-three per one fourth na. Kasi ang puhunan po ay seventy-six na po ang kilo po ang puhunan. <clears throat> So, ayan po mga kasari, ang cornstarch po natin four hundred grams is sixty-two. Ayan, so two hundred gram is thirty-five po ang ating bintahan. Ayan. So, yung calcis po natin ay eight pesos ang ating bintahan bawat isa. So, yung malt and milk is seven pesos. Ayan. seven pesos po lahat ang aking bintahan bawat isa po mga kasari. Ayan. So, yung dough natin is twelve pesos. So, yung udong natin is tatlo singko na po ang ating bintahan kasi mahal na po ang udong mga kasari. Yung nata de coco is three pesos po ang ating bintahan. Ayan, three pesos. So, ayan po mga kasari ang ating mga dilata. Ayan. So, yung Lucky seven natin is twelve pieces po yan mga kasari. Ang bintahan ko ay twenty-seven. Yung Lucky seven small, anim na piraso is twenty po ang aking bintahan. Sa Nagoya po ay isang uh, eighteen pieces. Ang bintahan ko po ay twenty-seven. Yung Kim po ay isang dosina. Ang bintahan ko po ay twenty-three. Yung Kingka po natin isang dosina. Ang bintahan ko po ay twenty-five. Kasi mahal po ang Kingka po mga kasari. So yung green peas, ang bintahan ko po ay eighteen. Apat na piraso lang po yan. Yung black beans natin, apat na piraso. So twenty-two po ang aking bintahan. Ayan, twenty-two din ang bintahan natin sa black beans. Kasi mahal na ang black beans po mga kasari.
So, ayan po mga kasari, lahat ng chichiryang small, ang bintahan po natin ay tatlo singko. Ayan, tatlo singko. Yung Nescafe natin twenty-five grams is twenty-four po ang aking bintahan. Ayan. Sa iba po, ang iba po niyan mga kasari ay twenty-five na po ang kanilang bintahan. Pero dito sa akin ay twenty-four pa rin. So yung junk foods natin na tag ten pesos po lahat niyan mga kasari. Ayan. Yung medium size, lahat po yan ay tag pesos, kuridas. Ayan. So yung Tanduay natin Senior Light mga kasari. So mahal na ang puhon, uh, mahal na po ang puhunan by case mga kasari. So ang bintahan ko po ay seventy pesos. Ayan. Isang case po yan mga kasari. So yung long neck light natin, isang case, ang bintahan ko po ay one thirty. Ayan. Hindi po ako nagpatong ng malaki mga kasari kasi matagal pong mabinta. Ang tagal po natin makaroling. So yung ano natin mga kasari, yung Cometa Small, sixty-five po ang aking bintahan. Ayan. So yun po mga kasari ang ating Senior Dark. Nakapama, napaka ano po ng puhunan po mga kasari. Uh, mahigit one five na po ang puhunan. So ang bintahan ko po niyan mga kasari is eighty pesos ang senior. Ayan. eighty pesos na po ang aking bintahan niyan. So ayan po mga kasari, ang bintahan po natin dito mga kasari is seventy-eight. So kunin natin yung pre. So doble po ang ginansya po natin mga kasari. Ayan. So yung magic po natin, magic sarap is six pesos. Ayan. So kunin po natin to mga kasari. Ayan. So twelve pesos po ang ating magic sarap. Ayan. Kasi tag six pesos po ang ating bintahan.
So, ito po ang free ng ating Nestle cream mga kasari. Ayan, free. Ayan. So, yung Alpine natin mga kasari is forty-five. Condensed O B is sixty-nine. Safeguard Big is twenty-three. Safeguard Small is twenty, uh, ten. Jill is six pesos. Yung toyo is four pesos. Ito ay tatlo singko. Ayan, tatlo singko po lahat ng mga junk foods natin. Ayan. So, yung biscuit po natin mga kasari, lahat po ay tag otso ang isa. Yung junk foods natin is tag tatlo singko. Ayan. So, itong domino natin is um, otso. Itong ating smart dishwashing, twenty-eight. Ibap mga kasari is thirty-five. Ayan. Tropical fruit mga kasari is tatlo singko. Ito ay tatlo singko. Tatlo singko po ang ating Super Crunch. Tat, uh, dalawa singko ang ating Wiggles. Ayan. So, ayan po ang ating mantika po mga kasari. twenty-three na po ang ating bintahan kasi tumaas din ang presyo. Um, seventy-six din po ang kilo ng oil po mga kasari, puhunan. So, twenty-three ang ating bintahan. Ayan. So, yun po ang aking resibo na binilan po mga kasari. So, yung munggos natin is twenty-six na po ang per one fourth. Kasi tumaas na po ang munggos mga kasari. So, yung itlog ay ten pesos na rin ang ating bintahan. Yung ice cream, ice cream po mga kasari ay tatlo singko po ang aking bintahan. Ayan.